Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Nakapagpa-enroll na po ba lahat ng ating mga senior citizens sa social pension program ng DSWD? May isang lugar dito sa ating bansa na nag-uumpisa ng magpa-enroll ang ating mga senior citizens. Saan nga ba ito? Ating alamin. Ang balitang ito ay nakalap sa sunstar.com.ph, article number 1975427. Umabot sa 55,000 na mga matatandang residente sa Central Visayas ang naghihintay ng bakante sa Social Pension Program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD upang sila ay makasali sa programa at magsimulang makatanggap ng buwanang pensyon na 500 pesos. Ayon kay Daisy Lor, Social Pension Local Head ng DSWD Central Visayas o ng DSWD 7, ang pera ay ibibigay dalawang beses sa isang taon o isang beses kada semester. Ngunit nilinaw niya na ang mga mahihirap na senior citizens lamang na hindi tumatanggap ng anumang pensyon mula sa mga institusyon ng gobyerno tulad ng Social Security System o SSS at Government Services Insurance System o GSIS, gayon din ang mga walang trabaho at walang mga anak na sumusuporta sa kanila, tatanggapin sa social pension program dahil limitado ang kanilang pondo. Bilang bahagi ng programa, ang mga local government unit ay dati nang inatasan na tukuyin ang mga mahihirap na senior citizens sa kanilang lugar. Aniya, hindi namin mai-enroll lahat ng social pension dahil limitado ang slot, kaya inatasan namin ang mga LGU na tukuyin ang mga karapat-dapat na senior citizens. Sa kasalukuyang, mayroong 299,737 na social pensioners sa Central Visayas. Ang DSWD 7 ay umaasa na ang kanilang pangunahing tanggapan ay gagawa ng mas maraming pagbubukas upang sila ay makakuha ng mas maraming matatandang nangangailangan. Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!